Latest
Ito mga kaibigan, lumakas na naman po ang ulan dito sa aking pinagtatayuan sa may Makati City, sa may Salcedo Village, Makati City.
8,000.
At ito po, kikita nyo, tanghali na po pero madilim, madilim na po area. Super lakas na po ang ulan mga kaibigan. Dito, kahit po bumabagyo, marami pa po kami customer na nagdatingan. At katunayan po, may reservation kami 20 persons sa taas. Okay. So, malakas po mga kaibigan. Okay. Oh. Masaya po kami. At baliktad nga po mga kaibigan, sino po yung mga malayo, yung po nakapasok dito. Ay, yung mga malapit po nakatira na mga kasama namin ay mukhang hindi nakapasok ngayon. At ako po, Cavite pa po ako. Nakarating po ako ng Makati. Ito isa, Bulacan po. Itong tama ko. Ay, yung aming manager po ay from Novaliches. Sa awa ng Diyos, nakakarating po dito. Okay, okay. Okay.